Magandang hapon po, Binibining Moreno. Kami po ang ika-14 na pangkat. At tatalakayin po namin tungkol sa kalikasan at istruktura ng wikang Filipino. Ano nga ba ang ponolohiya? Ang ponolohiya ay nagmula sa salitang Griego na puno, na nangangahulugang tunog o tinig, at lohiya na nangangahulugan namang diskurso, teorya o siyentipiko. Ponolohiya, sa madaling sabi, mababatid natin na ang ponolohiya ay patungkol sa siyentipikong pag-aaral ng mga tunog ng isang wika. Ang mga tunog na nabuo ay tinatawag na puno o mga speech sound. Ang palatunugan o ponolohiya, ang alinmang wika sa daigdig ay nabubuo sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga kabuluhang tunog. Ang Pilipino, tulad ng ibang wika, ay binubuo ng mga tunog. Ang tunog ay nabubuo at nagiging daan upang makapagsalita ng maayos at mabisa ang isang tao. Ang pinakamaliit na unit ng tunog na may kahulugan ay tinatawag na ponema. Ang bigkas na malumi at maragsa ay itinuturing na ponema sapagkat ito'y nagpapaiba ng kahulugan. Ito'y tinatawag na tunog na impit at itinuturing na isang ponemang katinig. Bagamat walang sagisag sa dating palabay-labayan na dating wika. Ang Pilipino ay may 23 ponema at 18 sa mga ito ang katinig at 5 naman ang patinig. Mga katinig at bigkas ng mga ito. Paraan ng pagbigkas: pasara, walang tinig, may tinig, pasuksok.
May tinig, pailong, pagilid, pakatal, malatinig. Punto ng artikulasyon. Panlabi, labiodental, pangipin, matigas, palatal, malambot o galaw, panlalamunan, ipit o glotal. Pasara, punto ng artikulasyon sa litrang P, pagbigkas nito ng panlabi ay pangipin naman ay ang T naman sa pangipin, ang pagbigkas nito ay malambot. K naman ang pagbigkas nito ay at H naman sa glotal. May tinig naman ang panlabi nito ay punto ng artikulasyon ay B at pangipin naman ay malambot is patustos. Labiodental ang S, ang pagbigkas nito ay may tinig. Ang labiodental ng D is pangipin naman ang S, ang pagbigkas nito ay pailong naman sa litrang M, panlabi, punto ng artikulasyon ay M, M, M. At pangipin naman ang sa litrang N, ang pagbigkas nito ay N, N, N. At sa gilid, ito ay pangipin sa litrang L, L, L. At pakatal sa litrang R, pangipin, R, R. At malatinig sa litrang W, panlabi. W, W. Sa litrang Y, matigas. Y, Y.
Makikita sa pagkakahanay ang mga ponemang sa tinig at mga punto ng artikulasyon. Ang punto ng artikulasyon ang nagpapakita kung saang bahagi nagaganap ang saglit na pagpipigil sa pagpapalabas ng hangin sa pagbigkas ng isang tunog.
So, mayroon tayong tatlong salik na lumilikha ng mga alon ng tunog. Ito ay ang hangin, enerhiya, nililikhang tunog na namumodipika ng bibig. So, ang tatlo ka lumikha ng mga alon na ito ay nagpapa-alon ng ating tunog upang tayo ay makapagsalita ng maayos. So, mga cluster at diftonggo. May dalawang uri din ang cluster at diftonggo. Ito ay ang cluster, mga patinig na sinundan ng mga mala. So, ang cluster ay ito ay magkasunod ng dalawang patinig sa isang patinig. So, dahil sa panghiram ng mga salita, dumami na ang mga cluster sa Filipino. So, halimbawa, drum, heart, ace, is, rice, and plano o kontrata. Ang halimbawa din sa patinig na sinundan ng mala, ito ay ang giliw, reyna, kalabaw, bahay, amoy, o kahoy. So, pumunta naman tayo sa ang palaguan o morpolohiya. So, ang morpolohiya ay ang pag-aaral ng mga morphema ng isang wika at nagpagsama-sama ng mga ito upang makabuo ng isang salita. So, ang morpolohiya para sa akin, ito ay pinagsama-sama ng salita upang makabuo tayo ng ating salita na may taglay na mga kahulugan. So, di dapat ipagkamali ang pantig dahil ang pantig ay walang kahulugan sa kanyang sarili. So, para sa akin, ang pantig dapat walang pinagkamali na tunog para tayo ay makapagsalita ng maayos.
Mga anyo ng morpema. May tatlong anyo ng morpema. Morpema fonema. Kapatid na binubuo ng isang fonema o salita. Halimbawa, kapitan, kapitana. Ang fonema ka ay nangangahulugang babae. Propesor, propesora, doktor, doktora. Ang morpemang salitang ugat. Ito ay binubuo ng salitang payak o hindi pa nalalagyan ng panlapi. Tinatawag din itong malayang morpema. Halimbawa, salita, labi, tulay. Pangatlo, morpemang panlapi. Ito ay mga panlapi na ginagamit sa pagbuo ng mga salitang may lapi. Tinatawag din itong di malayang morpema sapagkat walang kahulugan sa ganang sarili. Ang kahulugan nito ay nakadepende sa salitang ugat na lalapitan. Halimbawa, maganda. Dalawa ang morpema. Ma may kahulugang nagtataglay, ganda may kahulugang kaaya-aya. Sumaya, wa ang morpema. May kahulugang paggawa sa kilos ng salitang ugat, sayaw, pag-inday.